Naranasan mo na ba mag-upload ng file sa email at inaabot ka ng ilang minuto? O hindi mo na makausap ang naho-homesick mong kamag-anak sa ibang bansa dahil sa bagal ng internet connection mo? Tatlo sa bawat sampung Pilipino ang konektado sa internet. At eight point eight sa bawat sampung consumer naman ang gumagamit ng internet para sa pagsasaliksik ng mga lokal na produkto. Ang bilis ng internet ay masusukat gamit ang megabit per second o M B P S. Isipin mo na ang internet connection mo ay parang isang highway. Mas mataas ang M B P S na meron ka, mas mabilis ang data transfer, mas mabilis ang internet connection. Ang Pilipinas ay isa sa may pinakamabagal at mahal na internet connection sa Asia. Sa pagpasok ng ASEAN Economic Integration sa twenty fifteen, napakahalaga para sa Pilipinas na magkaroon ng isang mabilis at makatarungang presyo ng internet connection upang kayanin nating makipagsabayan sa ibang bansa.